Magandang araw sa ating lahat mga kasarin, mga idol. Sa for today's video, nandito tayo ngayon sa Simala or sa Sibonga, Cebu. So sino bang mga nakapunta na dito at sa mga hindi pa nakapunta dito, at sa mga hindi pa nakapunta dito mga idol ay panoorin nyo ang video ito at ipapakita ko sa inyo ang ating uh, pinakasikat, uh, isa sa mga sikat na church dito sa Sibonga, Cebu, which is yung Simala mga idol. So ayan, for today's video, ah, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel at napapanood yung aking video, huwag kalimutan i-like and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So samahan nyo kami mga idol sa aming pagpasok dito sa Simala, ah, dito sa loob ng Simala Church. So bago tayo papasok doon mga idol ay may nakita akong spot dito na magandang uh, kuha na ng video, so kaya uh, kinuhaan ko muna. Ayan, so samahan nyo kami mga idol dito sa ating paroroonan. At dito na nga mga idol, nakapasok na tayo, pero bago pa tayo makapasok mismo doon sa loob kay Mama Mary ay kailangan natin iiwan yung mga slipper, mga sandals or mga sapatos, kung ano man yung sinusuot mo sa paa. Bawal po doon yung nakachini, uh, nakasapatos, nakasandals, naka uh, chinilas. So bawal po, kailangan nakapaa lang tayo mga idol, or kahit uh, nakasaks pwede na kung medyas lang. So ayan, pinunasan muna ng aking asawa yung aking paa kasi nga madumis doon sa sapatos. So wala kasi akong medyas mga idol, no? So pasensya na. At samahan nyo kami sa ating uh, pagpasok dito sa loob ng Simala. Uh, sa Simala, Sibonga, Cebu. So dito na nga mga idol, kung gusto mong dumaan muna dito sa uh, bandang dito, so bago ka makarating doon kay Mama Mary kung saan nilalagay si Mama Mary, uh, pwede kang dumaan muna dito. At kung gusto mo namang dumiretso doon ay pwede rin naman mga idol. Kaya ayan, uh, dumaan muna kami dito. Pero actually galing na kami doon kay Mama Mary, eh, napadaan na lang kami dito bago pa kami makalabas sa ating uh, dito sa loob ng Simala Church. So kung napapansin nyo mga idol, ayan, nakapaa. Kung makikita nyo mga tao dito, nakapaa, halo, nakapaa talaga lahat mga idol, kasi nga bawal yung nakatsinelas, bawal nakasandal, bawal nakasapatos. So kailangan natin iiwan doon. At bago pa kami maka-exit sa bandang dito mga idol ay pumunta muna kami dito kasi nga may nagbabasbas ng mga bagay. Kung ano man yung uh, gusto mong pabasbasan ay pwede mong ilagay dito mga idol sa kanilang, ayan, sa kanilang desk. So pwede mong ilagay dyan kung ano man yung bagay na nabili mo dito sa loob or yung rebulto na Mama Mary. So disclaimer lang mga idol sa mga iba't ibang religious. So respect, respeto na lang po sa bawat isa. So ayan, bago pa kami napunta dito mga idol ay pinabasbasan namin yung aming nabili na rebulto na Mama Mary at uh, may mga bagay kami na pinagbasbasan din. At dito nga mga idol, mga kasari, parang kinalabutan ako dito sa aking mga nakikita at sa mga nababasa mga idol. Actually matagal ako nakakita dito, so kaya lang di pa ako nagpa-vlog noon. At ngayon ay parang gusto ko ring ibahagi sa mga hindi pa nakarating dito at syempre sa mga may nais na uh, gumaling at sa mga kahilingan sa kanilang mga sarili at sa mga hindi pa nakapunta dito, baka gusto nyo rin makarating dito mga idol at baka naman ay matupad ang isa sa inyong mga kahilingan. So kagaya na lang sa inyong mga nakikita mga idol, may mga saklay, may, may mga wheelchair. So nandyan mga idol, manda, ang dami, ang, ang dami-daming mga uh, wheelchair at mga saklay mga idol kasi nga iniwan na nila dito at ito ay isa sa mga patunay na sila ay gumaling dahil sa kanilang pananampalataya at paniniwala. So it, kaya iniwan na nila dito mga idol, mga kasari, kasi nga uh, nakakalakad na sila ng walang saklay, nakakalakad na sila ng walang wheelchair. So parang napakasarap sa pakiramdam talaga. So iba talaga kapag buo yung pananampalataya mo at saka buo yung paniniwala mo. So meron pa dito mga idol, hindi lang ito yung aking uh, binabahagi sa inyo at yung iba nga hindi ko na na-videohan. So kagaya na lang sa mga naging success sa kanilang uh, pag-board uh, exam. So sa kanilang mga wish na talagang nandun naka-indicate mga idol, mga kasari. At uh, hindi lang dito sa Cebu, iba't ibang lugar nakarating sila dito mga idol at bilang pasasalamat. So iniwan yung kanilang uh, isa sa mga patunay nila na sila ay uh, naging success, sila ay uh, naging uh, malakas. So kagaya na lang sa kanilang mga wheelchair at mga saklay. So iniwan na nila dito mga idol dahil nga hindi na nila kailangan magsaklay pa, hindi na nila kailangan mag wheelchair pa. So kaya ayun mga idol, at dito naman may mga may mga kandila kung nakikita nyo, iba't ibang kulay ng mga kandila mga idol. At yun naman, uh, uh, bawat kulay ay mayroong mga meaning mga idol. So dito lang yan sa loob ng uh, Simala Church. At siyempre uh, dahil nandito na nga naman tayo ay siyempre huwag natin kalimutan na kumuha ng litrato or mag-video para lang uh, makapag-explore uh, din yung ating mga mind mga idol. At siyempre kahit nandito naman tayo, so siyempre tayo ay nagpapasalamat dahil uh, succeeded yung ating pagpunta dito mga idol uh, uh, since two thousand twenty-three and two thousand twenty-four mga idol. So ako ay nagpapasalamat uh, dito kay Mama Mary and sa ating uh, buong may kapal uh, dahil tayo ay nakarating uh, na sunod-sunod na taon. So sana ay uh, next year ay makarating pa rin dito. At sa mga hindi pa nakapagpunta dito mga kasari mga idol, uh, subukan nyo mga kasari mga idol, baka isa rin sa mga kahilingan nyo ay matutupad, uh, depende na lang sa pananampalataya at buo yung paniniwala. So maraming salamat sa inyong lahat at uh, disclaimer sa ating uh, mga kapatid dyan na uh, iba-iba man tayo ng paniniwala at isa pa rin yung ating pinaniniwalaan. So maraming salamat sa inyong lahat at sa mga di pa nakapag-subscribe sa aking channel at napapanood yung aking video, asa na naman huwag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe uh, my YouTube channel. Once again, uh, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So sana kayo ay nag-enjoy at na uh, naging masaya rin sa aking binabahagi sa inyo. At sa mga nais na makarating dito, at sana naman ay matupad na kayo ay makarating dito, at baka naman isa sa inyong mga kahilingan ay matutupad din basta buo lang yung paniniwala at pananampalataya. So maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching and till my next vlog.